Magandang gabi. Ako nga pala si Mang Roly. Alam kong maraming mga taong naniniwala sa mga kwentong kababalaghan, tulad ng mga aswang at iba pa. May bago akong kwento aswang at kababalaghan, pakinggan ninyo. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe para pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang pagkwento ng mga aswang at kababalaghan.
Magandang araw po. Halos lahat po ng videos nyo ay napanood ko na kasi po ang gaganda po kasi ng mga kwento ninyo. May pagkahawig po kasi ang kwento kong iyon na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pero bago ko po simulan ang aking kwento, gusto ko lang pong sabihin na isa po talaga ang kalamansi sa mga pangontra sa mga aswang. At dahil naikwento rin ito sa akin noon ng aking lolo. Ako po si JR, bunso sa apat na magkakapatid. 29 anyos at kasalukuyang nakatira dito sa Novaliches, Quezon City. Ang kwentong aking ibabahagi ay nangyari sa probinsya namin sa Dueñas, Iloilo. Halos nasa 80% ng mga tao sa amin ay naniniwala sa mga aswang. Gaya na lang ng kwento tungkol kay Teniente Gimo. Naniniwala ang karamihan sa kwentong ito, lalo na po ang pamilya namin dahil doon po mismo sa Dueñas nangyari ang kwentong iyon. Ngunit hindi po yan ang aking ikikwento ngayon dahil ito ay karanasan ko po mismo sa amin sa Dueñas, Iloilo. Taong 2013, 18 pa lang ako nung mangyari ang karanasang hindi ko makakalimutan. Mahilig ang pamilya namin sa mga tusok-tusok o di kaya ang barbecue. Kaya naman madalas kaming nagmemeryenda ng barbecue tuwing hapon. Madalas akong utusan upang bumili nito dahil ako po naman daw ang bunso sa aming apat na magkakapatid. At dahil madalas namang magbenta ng barbecue si Aling Alma doon sa harap ng bahay namin, ay hindi na lang ako nagrereklamo sa mga kapatid ko dahil malapit lang naman ito.
Sobrang sarap kasi ng timpla ng barbecue ni Aling Alma eh, dahil nanunuot ang lasa sa mismong karne nito. Idagdag mo pa ang sawsawang suka na may halong kalamansi at sili. Halos inumin namin ito na parang tubig sa sobrang sarap. Dumating pa nga sa punto na ito na rin ang inuulam namin tuwing gabi dahil nga sa sobrang pagkahilig namin dito. Lumipas ang mga araw, buwan at taon. Hanggang sa dumating ang araw ng aking 19 na kaarawan. Sinabi ko kay Mama na hindi pwedeng mawala sa handa ko ang barbecue dahil isa din ito sa pinupulutan naming magkakabarkada tuwing magkakainuman kami. Inutusan ako ni Mama na pumunta na lang ako sa palengke para bumili ng hilaw na karne upang i-marinate ang karne para mas malinamnam na ang lasa kapag iihawin na ito. Kinabukasan pa naman kasi ang aking kaarawan, kaya naman may oras pa para ibabad ang karne. At hindi nga nagtagal, pumunta na ako doon sa palengke upang bumili ng karne. Mga 3 kilo ito dahil yung iba ay ilalaan sa handa at yung iba naman ay para siyempre pupulutanin namin. Nung nakabili na ako ng karne, ay may nakita akong matandang nagbebenta ng barbecue doon mismo sa tapat ng pinagbilhan ko ng karne sa palengke. Dahil natakam ako ay bumili ako kahit isang piraso lang para mamatay takam lang ba. Nang matikman ko ang barbecue na tinda ng matandang babae, ay masarap naman ito. Pero hindi gaya ng benta ni Aling Alma na masarap pati ang sawsawan. Yung kasing sawsawan ng matanda sa palengke ay walang kalasa-lasa. Ganun pa man ay masarap naman ang pagkakamarinate nito dahil nanunuot sa karne ang lasa kahit walang sawsawan.
Pagka-uwi ko ng bahay ay agad namang minarinate namin ang karne. Maya-maya pa ay biglang sumakit ang tiyan ko. Hindi ko mawari kung anong dahilan at bakit biglang masakit ito. Kaya naman sinabi ko sa aking ina na masakit ang tiyan ko. Pero sinabihan lang ako ng aking ina na maya-maya lang daw ay mawawala rin iyan. Kaya naman hinayaan ko na lang muna. Maya-maya, habang gumagawa ng macaroni salad si Mama, ay bigla na namang kumirot na napakasakit na parabang pinipilipit ang mga lamang loob ko. Noong sinabi ko kay Mama ito, ay kaagad akong pinabili ng gamot sa labas. Kaya naman hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at agad-agad akong bumili ng gamot sa butika dahil hindi ko na kaya ang sakit. Sa pagmamadali ko pa nga ay nadapa pa ako. Noong akmang iinumin ko na ang gamot ay tinanong ako ng aking ina. Ano ba raw ang pinagkakain ko at bakit sumakit ng ganoon ang tiyan ko? Bigla akong napaisip. Baka yung mga kung ano-anong pinagkakakain ko lang dito. Habang inaareglo namin ang aking handa para sa kaarawan ko, ay panay ang tikim ko. Tikim dito, tikim doon. Kaya siguro sumakit ang tiyan ko. Pero maya-maya ay nawala rin naman ang sakit ng tiyan ko hanggang sa nakatulog na lang ako. Kinabukasan, dumating na ang araw ng aking 19 na kaarawan. At sa hindi inaasahan ay napakaraming dumalong bisita dahil may mga bisita rin na imbita ang aking mga kapatid. Umaga pa lang ay nagsimula na ang pagdiriwang ng kaarawan ko. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo. Isang pindot lang ito sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin. May mga nagpuntang mga vendor na nagbebenta ng drumstick na ice cream. Meron din ng mga tusok-tusok na fishball, kikiam at chicken balls. Uso kasi sa lugar namin na pag may handaan ay may mga dumadayong vendor upang magbenta. Ang mga bata kasi dun ay madaling mauto sa ganitong mga paninda, kaya naman napapabili talaga ang mga magulang nito.
Pero ang pinagtataka ko lang, may nakahilerang nagbebenta ng barbecue. Lumapit ako para tanungin kung bakit doon siya nagbebenta sa bahay namin. Samantalang may handa naman akong barbecue. Ngunit nang makita ko ang tindera nito ay bigla kong naalala noong bumili ako ng karne sa palengke para sa handa kong barbecue. Uy ate, ikaw pala yan. Di ba kayo yung nagbebenta sa palengke ng barbecue? Tugon ko sa tindera. Ah, oo, kami nga ng mister ko ang nagbebenta doon sa palengke. Mahilig kasi kaming mag-ikot-ikot habang nagbebenta at naghahanap rin ng mataong lugar. Eh, nagkataong maraming tao dito kaya dito kami pumwesto. Naku ate, baka wala ka ring mapagbentahan dito ngayon kasi marami akong handang barbecue. Birthday ko kasi. Kung naaalala mo kahapon noong bumili ako sa iyo, meron akong dalang 3 kilong baboy doon. Yun po ang ginawa naming barbecue ngayon. Muli kong wika sa kanya. Naku, pasensya na iho. Hindi ko kasi alam na may handa ka palang barbecue. O siya, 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 kami mag-iikot-ikot muna at aalis na kami dito. O di kaya sa palengke na lang kami magbebenta. Sagot ng aling tindera ng barbecue. Maya-maya pa, noong akmang aalis na sila, ay nakonsensya ako. Inalok ko silang mag-asawa na kumain muna sa bahay bago sila umalis. Agad naman silang sumang-ayon at sinabi ko na lang na dadalhan ko na lamang sila ng pagkain para hindi nila iwan ang kanilang paninda. Pagkakuha ko ng pagkain ay agad ko itong dinala sa kanila. Dinalhan ko sila ng masarap kong handa na barbecue na may kasamang sawsawang toyo kalamansi with sili para matikman naman nila ang timpla namin. Sa aking pagmamadali ay bahagyang natalisod ako. Kaya naman nang akmang aabutin na nila ang pagkain at dahil nga sa pagkakatalisod ko ay tila natalsikan ang kanilang paninda ng kunting sawsawan na may kalamansi.
Nakalagay kasi sa malukong iyon, kaya bahagyang natalsikan ang kanilang paninda. At yun na nga, Kuya Barry, nangilabot at natakot ako sa aking nasaksihan dahil ang parting barbecue natalsikan ng sausawan na may kalamansi ay tila may mga uod na lumalabas at parang naging hilaw na laman ng tao ito. Sa nakita ko ay hindi ako nagpahalata sa kanila. Ngunit napansin ng mag-asawa na natalsikan iyon ng bahagya. Kaya't nag-alala ang mga ito. Agad tinakpan ng asawa nito ng isang plastic cover para hindi mahalata. Maya-maya pa'y naisip kong bigla na kaya siguro sumakit ang tiyan ko ay dahil sa nakain kong paninda nila. Dahil sa takot ko ay agad akong nagpaalam sa kanila. Pagpasok ko ng bahay ay agad kong tinawag ang aking ina upang ikwento sa kanya ang aking nasaksihan. Inilahad ko sa kanila na kaya pala sumakit ang tiyan ko noon ay dahil ang binenta sa akin ng matanda ay mga bulok na at may lumalabas na uod pa. Pero noong nabanggit ko sa aking ina na kaya lumabas ang mga uod ay dahil natalsikan ito ng sausawan na may kalamansi na ginawa namin. Kaya mas lalong nag-alala at nabigla ang aking ina. Dahil sa narinig ng aking ina, ay bigla niyang naalala ang aking lolo. Sabi ng aking ina na aswang pala ang dalawang iyon. Dahil daw iyon sa kalamansi, kaya nagbago ang anyo ng kanilang paninda. Kaya naman nang puntahan na namin ang mag-asawa sa labas, ay wala na ang mga ito. Simula noong nangyari iyon ay hindi na ako pinabibili ni Mama kung saan-saan, lalo na dito sa lugar namin. Dahil talamak po talaga ang mga aswang dito.
At sinabi rin ng aking ina na tuwing may bibilhin ako ay huwag ko raw kalimutang patakan ng kahit kaunting katas ng kalamansi dahil lalabas raw ang tunay na anyo nito sa katas ng kalamansi. At sa mga hindi pa po nakakaengkwentro ng mga aswang, malamang ay hindi po talaga kayo maniniwala. Kahit ngayong modernong panahon natin, ay meron pa rin ang mga ito. Dahil ang iba sa mga ito ay mga marunong na ring mangkulam. Kaya lagi po kayong mapagmatyag. Hindi nyo alam, aswang na pala ang katabi nyo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sa susunod ko na lang po ikikwento ang karanasan ng aking lolo tungkol din sa mga aswang. Maraming maraming salamat po sa pagbasa nyo ng aking email. Gumagalang, JR.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.